Hi mga chararat! Welcome to my fourth mini vlog. So, Sinulog na nga pala ito. So, papunta kami ng Fuente. So, ito nga pala yung OOTD ng Sinulog ko. Char. So, andito nga pala kami sa Gaisano dahil naghihintay kami sa kaibigan namin na ang tagal talaga, mga beb. So, bumili na muna ako ng waffle. Habang bumili ako ay may biglang dumaan ng 12L. So, bumaba kami dito sa Capitol dahil hindi naman makano ang jeep sa may Fuente. So, ayun, naglakad kami galing Capitol to Fuente. Ang daming tao talaga, mga bebs, tingnan nyo. So, ang una nakita namin is sina Medyo Maldito Snake Princess and Company. So, sumunod naman ay sina Yam Yam. At may paano pa yung float ni na Yam Yam ng candy. So, tingnan mo nga yung Americano, bebs. So, pumunta kami sa kabila at bumili kami ng tempura at habang bumili kami ay nakita namin sina Jack, Roberto, Dominic, and many more. <laughs> Chares! Ang popogi nila. Tingnan niyo yung bata dito. Ang cute niyo, mga bebs. So, may sumayaw. So, di ko alam kung saan barangay ito or lugar. So, ito nga pala si Kiko Pangilinan. At sumunod naman yung Batang Quiapo, mga bebs. Ang pogi ni Coco Martin. Ang popogi nilang lahat, mga bebs. So, ayun, sumayaw na naman. So, parang ito yung Lumad ba sa Canon. Hindi ako sure. So, ayun, may nag-jump sa float. At sumunod naman ay may nagsasayawan na naman po, mga bebs. So, parang ibang lugar ito. So, ito nga pala si Yassi Pressman. Ang ganda niya talaga, mga bebs. So, ito naman si Derek Ramsey, mga bebs. Ang buff niya. Ang pogi niya. Chares. So, akala ko andito si JK. Yun pala ay bumaba na siya, mga bebs. Sayang talaga. So, ito nga pala yung parang Bais City. So, parang ito yun sila yung champion sa FI ata or SB. Hindi ako sure. So, iyan, andyan nga po pala si Katik. So, tingnan niyo yung mga drummers dyan. 'Di ba? Parang taga, ano ito, Mindanao. May pa-angels pa sila, mga bebs. So, ito din, parang ito din. So, tingnan mo nga yung manok, mga bebs. Nag-fly away na siya. Fly away! Di ba? Ang ganda ng reyna nila, mga bebs. Ang ganda ng gown din. So, ang ganda ng mga costumes nila talaga, swear. Lahat ng contingents dun, di ba? Ang cute na instruments nila. So, tingnan nyo nga, may pabuhayan pa, mga bebs. <laughs> So, ang ganda ng lighting ng float na yan. So, sumunod naman na ay yung Brilliant Skin. Andyan po pala sina Miss Glenda at si Beatmaster. Pero andun sa kabila sila nakatingin. So, ang ganda ng gown ng taga Toledo yata yun. So, may pa-Bumblebee pa sila, mga bebs. Plants vs. Zombie at saka Star Wars, mga bebs. Diba? <laughs> So, parang itong mga contingent na to is parang from province of Cebu na to. So, yun lang, natapos na yung event. So, ayun, umuwi na kami. Hindi pala kami dumaan dun sa kabila dahil may mag-aano pa ng face paint, mga bebs. Pag uwi mo, ano na yung mukha mo, mga bebs. <laughs> Chares. So, ayun, umuwi na kami. So, andito na ako sa bahay ko. Yun lang naman na nangyari sa buhay ko, mga bebs. Yun lang. Thank you!